Ako si Jessica, hindi ako tamad, kaya kasali ako sa tupad. Medyo late na nga ako nakatulog kagabi, kaya nga medyo na-late na rin ako ng gising. Kaya naman paggising ko ay nilagyan ko na agad ng picture yung I D namin ng tupad. Kape nga lang ako sandali pagkatapos sumakay na nga agad ako ng tricycle dahil maulan, kaya naman hindi ako nakapagmotor. Pagdating ko nga dito ay sobrang dami na nga ng tao dahil for today's video nga ay payout na nga ng aming tupad. At sa wakas nga, matapos sa aming matagal na pag-aantay ay sasahod na din yung mga aklo. Siyempre present lahat ng L G B T ng Pilar. Sino ba naman hindi pupunta rito? Ay five sweet to na malinaw. Kaya naman kahit yung iba ay mukhang kagigising lang at mukhang puyat ay talagang nandito nga sila. Kitang-kita naman sa mga mukha ng akla na talagang masasaya sila at excited na makuha yung sahod nila galing sa pinaghirapan namin na sampung araw sa aming pagtutupad. Nakakatuwa nga yung araw na to at talagang excited nga ang lahat dahil nga nagkasama-sama na naman kami. Kaya for sure nito mamaya ay kalokohan na naman na malala. Wala nang keme-keme pa at eto na nga, isa-isa na nga pinapila yung mga akla at ayan na, hawak na nila ang kanilang tigli limang libong piso. Maliit na halaga nga lang to para sa iba pero sa aming mga akla ay makakatulong na to dahil nga lalo na ngayong panahon ng Ghost Month ay walang masyadong racket. Kaya naman napasumba na sa Ate R C Ate Vanessa sa sobrang tuwa. Isa nga itong pagtutupad ng mga L G B T dito sa Pilar ang isa sa mga napakasayang experience namin. Kaya nga napakaswerte namin at very thankful kami dahil isa ang L G B T ng Pilar sa mga napili nilang isama sa tupad. Kaya nga shoutout at maraming maraming salamat kay Congressman Abet Garcia sa pagbibigay sa amin ng opportunity at sa mga staff din ni Kong, kay Mayor Charlie Pizarro at sa Dole at sa Peso. Sa sobrang tuwa nga ng mga akla ay sabi nga nila ay sana ay maulit nga ulit yung ganitong klase ng tupad sa aming mga L G B T. Baka naman ko. Sa sobrang saya nga ng mga akla at eto na nga, nagkaroon na nga ng showdown at may mga pa-dance contest pa. Kaya nga habang nakapila yung mga akla sa payout nila, eto nga muna, pinanood muna namin yung mga akla na talaga nakakaliw talaga. Masanay na nga kayo sa aming mga akla na lalo pag nagsama-sama ay ganito yung riot talaga. Sino ba naman ang hindi gaganahan kung dalawang libo ang premyo? Kaya naman buwis buhay talaga mga akla. Karir na karir talaga mga akla sa pagsasayaw nila at laban na laban sa halagang dalawang libo na bigay naman ni Consi Pati. Kaya naman maraming maraming salamat, Consi. Ito na nga yata yung pinakamasayang pagtutupad namin. At syempre, sino ba naman di matutuwa? Eh meron kaming limang libong piso lahat. Maya maya nga ay pakaunti na pakaunti na nga mga tao at nagsisuwi ng mga akla ng mga nauna sa amin. At kami nga, eto na nga, pumila na nga kami dahil nga panghuling barangay kami. Kami nga ang pinakahuling mabibigyan. Sobrang bilis lang naman ang pacing ng payout dahil nga ang alam ko ay ibang bayan din dito sa Bataan ay payout din nga ng tupad nilang mga L G B T. Kaya naman mga akla ay sulit na sulit yung pagod natin dahil sa wakas ay nakuha na rin natin yung pinaghirapan natin sampung araw sa tupad. Maraming maraming thank you dun sa mga naging bahagi ng aming pagtutupad. Hanggang sa uulitin po. Yun lang muna for today's video. Bye!